Po, di pa ang mga kamay.
Ay, mas
Yan. Hanggang dyan na lang kayang itaas.
Opo.
Sige. So, sinasabi ko po sa inyo, matagal na to.
Mga 1 week po.
1 week, yung isa 6 months na talaga. Sige nga po, di pa ang mga kamay.
Ay, mas
Yan. Hanggang dyan na lang kayang itaas.
Opo.
Kung habang nakadipa yan, may masakit dito?
Opo, yan po dito.
Ito kanan. Saan po? Turo nga po.
Hanggang dito po. Opo.
Dito. Gano'ng kasakit yan? Kung rate mo ng 1 to 10. Habang nakadipa. Gano'ng kasakit?
Masakit po. Mga 5 po.
5. Kalahati. Taasin nga po ang mga kamay kung saan kayang taas.
Hindi.
Hanggang dyan, <laughs> parehas. Hindi na kayo makakaway sa inyong mga kumare.
Pag ano no, pag
<laughs> Okay. Yung kanina hindi nyo maitaas, sige nga ma'am, ikaw magtaas. Ayan na. Nanginginig pa lang.
Oo.
Nga po ito. Sana. Okay, good. Baba. Sige, taas eh. Baba. Pagsabay natin. Okay. Kaabot nyo na parehas. Baba po ang kamay. O, taas po parehas ang kamay niyo. Good. Baba po. Paside po ang taas ha, papaganon ha. Pataas eh. Papahinga hindi niyo pag... <laughs> Kaya na. Masakit lang din ulit. Masakit pa po yan ha. Kamusta naman po ang pakiramdam after ng therapy?
Ginawa ko.
Maginhawa na.
Oo, nagaganon ko na.
Ganun mo na kanina?
Hindi.
Sige. So, sinasabi ko po sa inyo kanina, hindi na kaya